Mmm, kinky. Lalake sa Washington nakipag-sex daw sa mahigit pitong daang kotse. Ito si Edward Smith. Siya ang tinatawag ng mga psychiatrist na isang mechaphile, isang taong may sexual attraction sa mga makina. Sa kaso ni Edward, mahilig siya sa mga kotse. Si Smith, na galing sa Washington State, ay nagbigay ng labindalawang minutong detalyadong paliwanag sa dalawang host ng palabas sa U K na This Morning tungkol sa kanyang <clears throat> pagmamahal para sa mga kotse. Sabi niya, nagsimula ang lahat sa isang napaka-espesyal na Volkswagen Beetle na siyang nakakuha ng virginity ni Smith. Mula doon ay nakipag-sex itong si Smith sa mahigit pitong daang sasakyan, kabilang na rito ang at least isang eroplano at isang helicopter. At kahit na kasing haba na ng listahan ni Wilt Chamberlain ang kanyang mga sexual partners, ang sixty-three-year-old na si Smith ay nakahanap din ng tunay na pag-ibig. Ang kanyang longtime girlfriend ay si Vanilla, isang kulay puting Volkswagen Beetle. Wala pa silang anak pero sila'y magkasama na mula pa noong nineteen eighty-two. Kung gusto niyo malaman kung paano nakikipag-sex si Smith sa mga sasakyan, ipinaliwanag niya na walang actual penetration ang kanyang automobile lovemaking. Niyayakap at hinahawakan niya lang ang mga kotse at minsan ay nagtatapos siya sa tabi ng mga ito.